Yan, good morning guys. Ali nga rin. Erica. With me is Erica. Say hi, Erica. Hi. Ayan, pamangkin sa pinsan. Anak ng pinsan ko. So, pamangkin ko, pam pinsang buo. Yung kasama ko today guys for our video. And welcome to our new vlog. Ayan, nanguha kami ng ganito guys. Hello, Erica. Hi guys again. <laughs> Ang dami nang nakuha ni Erica guys. Yung sa akin, ito lang. Pakita Erica. Oh? Wow, isang ano na ng kamay niya. Yung akin, apat pa lang. So, ganito ang pagkuha nito guys. Ganyan. Mag, ano ka lang sa mga, uh, ano ba tawag dito? Dahong dagat. <laughs> Ganyan at nasa ilalim lang siya guys. So, ganyan lang. Ari ko pikas, Erica. Maghiwalay kami para marami kami makuha. Ibebenta namin. Oh, kinhason. Wow. Nakuha pa siya ng seashell, guys. Ah, sabi? Oh, wow. Mayuhan ni mo, Erica. Ang galing niya. Uy, iubuin ta. Inaubo. Siya na sa boses, guys. May sipon at ubo kami dito. Maano kasi panahon. Ganyan lang pagkuha, guys. The way to find it. Yan, gaya nito wala. Then minsan meron din naman. Asa nakakuha ka? Kasag? Buhi na? Asa ba? Ay, nidagan? Ay, guys. Crab. Oh, yan. Maliit. Ay, kuya, wala. Maliit na crab. Ayun, gini mo, Erica. Ang galing ni Erica, guys. Siya din yung nagkuha ng ano. Kasama ko palagi mo. Mostly kasi dati si ate yung eldest ngayon. Kasi matagal sila magising. So si Erica na lang palagi kong ano. Sarap kasi dito sa may ayan, sarap kasi dito sa may dagat guys. Kaya kung maaari habang ayan na pag umag at low tide, so nakakaano kami dito sa may dagat. Ayan, nakakita ako guys. Pakita ko. Ayan, gumagalaw pa siya. Ayan. Ay, asa na ba yun? Ito pala. Iba yun. So, ganyan lang. Then, may baby pa na ano. Baby pa siya, so hindi pa siya pwedeng ibenta. Ayan guys, ito. Nasa dahon lang siya guys. Ilalim ng dahon. Kaya need i-ganyan. Para makita mo guys. Kasi nasa ilalim talaga siya.
Ang sarap dito sa probinsya namin guys. Kaya ayan, see? Nahuhulog lang sila. Namimiss ko to. Tagal ko na ano, hindi na ganito guys. Nung maliit pa kami dito kami palagi sa may dagat. Gamay ra kuha na ko Erica. Eh. Sabi ko, sabi ko guys, maliit lang. May, ah, grabe ya, daghanan na. Wala naman tayo kuan. Wala tayo sudlanan. Ah, sige, balik ako. Ayan guys, hindi pa nakabalik si Erica. Ayan, pabalik na siya. Ayan, ito. Saan ba yun? Basta. And, maambo na. Gloomy kasi ngayon guys, oh. Gloomy Tuesday. Ayan. So, pero okay lang yan guys. And, nangunguha pa rin tayo nito. So, kumuha si Erica. Bumalik doon sa may dalampasigan guys. Pasensya na sa boses ko guys, may sipon kasi ako at ubo. So, ayan. Nagkuha siya ng tin can para lagayan namin dito sa sigay. We call it sigay. I don't know anong Tagalog dito guys. Ayan guys. Oh. Snails. Umakyat sa paa ko. Uy. Ayan yun guys. Ano yan? Totoong snail. See? Umakyat siya. Ayan guys, makikita nyo may airplane. Daanan kasi itong amin guys. Malapit sa airport. Ayan. Ay, nawala na siya. Ayun.
Much, much, much later.
Ayan guys, ito na yung nakuha namin. See, almost mapuno na yung ano. Ayan, may nakuha akong ato guys. Oh. Hook. Tatapon ko sa ano, dalampasigan niya ng maayos para kasi baka maano yung mga bata pag naliligo sa dagat. Yung kay Erica, maybe puno na yun guys. Ito. So, ganyan lang guys. So, ganyan-ganyan mo lang talaga yan. At ayan, tingnan. Mag-cover yan pag nahawakan mo yung ano, makikita mo kasi ayan. Pag sanay ka na guys, malalaman mo na at makikita mo agad yun. Ganyan lang. Ayan si Erica. Ah, ang dami na rin kay Erica guys. Puno, almost na puno na yung sa akin din. Yung ka-, sa kanya, halos puno na. Konti na lang. So, kanya-kanya kaming pwesto ni Erica. Yung si Erica. Dito ako.